Hello, hey, what? Hello po.
Kumain ka, kumain ka, kumain ka.
Yeah.
Ay, ay, no. Ay, palis.
Ay, hello po.
Gabi, kumusta?
Okay lang po.
Nat- Natawag kita kasi kulang ako rito ng tao eh.
I'm...
Pwede ka bang kumain rito?
Hindi, hindi po. I'm busy po eh.
Ha?
I- I'm all be...
Wala, wala ka namang gagawin eh.
Hindi, busy po ako.
Wala ka namang gagawin.
I'm in out. Hindi, busy po ako. Hindi po ako pwede dito mag-service.
Hindi naman siya pang mental talaga eh.
Hindi mo siya pang mental. Basta pagka sa mental, interviewin ka rin. Pag in-interview ka, nakakasagot ka, nakakaano, bigyan ka ng reseta, gamot.
Oo.
Ay, okay ka pala eh.
Mm.
Hindi ka pwede ka pang ano rito. Papauwiin ka, reseta. Ay, kung inumin mo yung gamot mo, gagaling ka. Kung hindi mo iniinom yung gamot mo.
Eh, gano'n gano'n po gina ginagawa po namin nakaraan, eh.
Hindi ako magkapainom ng gamot, bantayan mo rito. Pagka ano, dito sa tatambay ako. Pag iinumin niya yung gamot niya, ako, babantayan ko, ako magkapainom.
Eh. Grabe naman 'no.
Para masiguro natin na nainom ng gamot para gumaling siya. Kasi pag di siya uminom ng gamot, hindi talaga siya gagaling.
Oo.
Pero naman, kahit marami makakais ditong ganyan, pag hindi umiinom ng gamot, talagang lumalala.
Mm.
Pero pag iniinom naman yung gamot, okay lang, magaling, normal.
Hmm, grabe.
Kasi hindi naman ganun kalala yung mga sakit na ganyan eh.
Hmm.
Curable naman yan, basta may proper uh, maintenance ng gamot. Hindi naman lumalala.
Oo. Nung nandun naman ho siya sa bahay Kap, nakakainom naman 'pag ako nagpapainom kaso ayaw po niya sumama eh.
Mm, yeah. Ah.
Eh, mas gusto po yung kung ano ho siguro ang nagagawa niya dito, dun ho kasi may mga siyempre bawal.
Mm.
Kaya po kung si Kap yung ano, maging tatay niya muna sandali, at least may batas si ano, si Kap.
Oo, i-obligay natin siya kumain, obligay natin siya uminom ng gamot. Kulang sa support system kasi.
Hmm.
Yun ang kulang niya, wala siyang ano, pa-family nga. Walang nagsasabi, nagsasabi sa kanya, nagpapaalala.
Hmm.
Uh, ganun. Kaya, <clears throat> nalala talaga pagka ganun.
Hmm, sige na
Eh, eto po sasabihin ko sa inyo, eh, kapagka po dito po 'yun eh, hindi po mag-aano, pero mas po na uuwi po ng uuwi po sa bahay 'yan.
Hindi pa sundo ko sila pasusundo. Kaya lang naman yung bahay niya.
Eh, naka eh, sa'kin po nakakahiya na po sa nakakahiya na po sa taong barangay kasi po
Susunduin ng mga barangay. Hindi, walang problema yan. Talagang ganun. Talagang mag-exert tayo ng effort talaga.
Hmm.
na
Gusto nating matulungan.
Tama, si Kap.
Pagkasakripisyo tayo lahat. Hindi lang collective effort to.
Hmm.
Hindi, hindi mo kaya, di tutulungan namin. Sasabihan natin, baka sakali makinig sa akin.
Oo.
Ganun lang yun. Talagang ganun, walang magagawa. <clears throat> Tutulong-tulong tayo para gumaling siya.
Para po sinakita ko na po yung gagawin po nun eh.
Eh, hindi, try muna natin baka sakaling umepekto. Kasi, eh, kung hindi matanggap sa rehab, di tatanggapin niya, hindi naman pang-rehab.
Hmm.
Pangarap na po talaga.
Hindi rehab, men eh, kung may mental na, eh, hindi na sa rehab dadalhin yun.
Oh, pangarap na po talaga kasi ano po eh, iba na po yung ano eh.
Mental hospital na. Yun nga, hindi na pang rehab. Ang nire-rehab lang kasi yung
Sumisigaw, umi, minsan po sumisigaw na eh.
ayun nga, hindi na parang hindi sa rehabilitation dadalhin yun. Pang mental institution na. Kasi nga, yung, yung sakit niya, hindi naman pang rehab. Ang nire-rehab lang, yung mga nag-drugs, na makikukorek, ba, ikukorek pa pagka may mga activities kasi gagawin doon, hindi naman niya kayang gawin yun pagka ano.
Oo.
Hindi, hindi rehab ang ano.
Sige ganito, ah, baka naman na ano si, ah, si Kuya Ke Kuya Kate. Um, gusto mo pa-assess muna natin kay ano, dun sa sinasabi.
So, sa City Hall, dalhin niyo kaya siya sa U R T.
Tas kung
Command Center, i-assess nila yung interview, i-assess yun kung ano maganda.
Hmm.
Saan siya dapat dalhin talaga. Tapos, option naman yung andito lang siya.
Pero pero sa tingin ko Kuya Kate kung ano yung sabi ni yung kasabi ni ay kausap ni Cap. Kasi halos lahat yung mga nadadala namin. Sa kondisyon ho kasi ni Kuya Kerby, nautusan siya, eh. Kumbaga hindi siya yung malala talaga.
Oo.
Kailangan lang talaga niya may gagabay. Nung nandun naman sa bahay okey naman, eh.
Wala, sama sa bahay niya dati.
Oo, nakakainom naman ho siya ng gamot.
Oo. Hmm.
Nag-okey siya, tumaba naman po siya. Ta's nung nauwi nga po namin dito me ah, yun nga, siguro ayaw niya ho yung mga rules sa yung mapapabuti siya.
Hmm. Sa walang kasama, kadalasan wala siyang kasama.
Hmm.
Siyempre, mag-iisip yun pag walang kasama, walang makausap. Kaya bumabalik yung ano niya, pagkabalisa niya. Kung ano nagagawa. Mas maganda na kaya gusto niyo, dalhin niyo muna sa Q R T para ma-assess.
Pero napakaganda ng offer ni Cap. Pero kung nais mong ano muna, eh, de tingnan muna natin anong sasabihin dun sa ano.
Kung anong
Tapos yung tignan mo.
Kasi po, gaya po niyan, nasa inyo po.
Hmm.
Gustong-gusto pong umuwi. Eh, pagka po nandito lang po, yun po ina, yun po yung
<clears throat> ano,
Hmm.
ginawa ko, eh, napakalapit lang po.
siya naiinip sa inyo kaya umuwi. Naiinip.
Hmm.
Eh, dito po, pagka po naman po dito, eh, nakakahiya na po sa taong barangay, eh, pagka, pa, madalas na tinatawag, eh, nakakasawa rin po.
Hmm, walang problema yun. Basta tatry natin. Try natin.
Eh,
Baka mahiyang sa ganun. Hindi natin alam eh. Kung hindi natin gagawin, hindi natin malalaman.
Hmm.
Kap, thank you ah.
Oo.
Napakaganda po ng ano niyo, ng gusto po niyo mangyari. Pero sa tingin ko napa, yun yung mas malaking makakatulong para mabago po yung ano ni Kuya Kerby.
Oo nga kasi si
Kasi kung dadalhin niyo sa ano yan, mas baka mas maguluhan siya eh.
Oo, kaya dinadala agad sa ano, sa ospital o sa rehab gano'n.
Ang Mm.
Kaya nga pagka nakakapag kinausap mo siya, nakakapagsalita at nakakasagot siya ng tama, hindi naman niya admit yun.
Mm. Yun nga po eh.
Nireseta gagamot lang, ito gamot mo. Yun lang, hindi sa hindi pang hindi pang <clears throat> pasok pagka gano'n.
Mm. Yeah.
Kaya gano'n, reseta, iinumin mo yan, eh, kung hindi naman iniinom yung gamot, hindi gagaling.
Yeah.
Yun ang yun ang problema, 'pag hindi naiinom yung gamot. May mga case dito ganyan, eh, pagka hindi pinapagamot, ay hindi iniinom yung gamot.
Yeah.
Kaya hindi gumagaling. Ngayon 'pag ininom yung gamot eh, kailangan naman nung isang case na yan, suportado yung pamilya.
Yeah.
Nababantayan kaya <clears throat> nakakainom na ng gamot, eh, hindi na
ninety-nine point nine percent Kap, yung mga nakaka-recover sa ganyan, kasama yung pamilya.
Pamilya, pamilya talaga.
Oo.
Kailangan may support system sila, may mga umaalalay.
Mm. Kasi sa dami po naming ganyang cause ng cases, kasama talaga yung pamilya yung mga nakabalik.
Mm, mm.
Ito po, hindi ko naman ho talaga masisi din talaga si Kuya Kate dahil nga po, siyempre gusto kong kumain, gusto kong mabuhay.
Mm, mm.
Eh, pagka hindi naman ho kumilos, binantayan lang ho siya, wala naman ho talaga mangyayari.
Walang mangyayari, totoo yun.
Hmm.
Totoo naman yun.
Pare-parehas ho silang magugutom.
Mm.
Kasi yung ano po dito, may problema talaga yung ano, may sumpong. Kaya yun yung gusto kong maano ni... Pero alam ko naman, alam ni Kuya Kate yun. Kumbaga hindi nga po normal eh. Kaya ganun.
Pero curable pa naman pala, curable naman yung kay Kerby na yun.
Da- Mm.
Gagaling pa yun, gagaling yun. Kulang lang sa alaga.
Mm.
Tsaka sa kailangan may tutulong.
Pero po yung dito sa magkapwa, maglalagi, maayos ni Cap yan.
Maganda nga eh. Napakaganda nga ng oo.
Hmm, dito walang problema rito. Eh, dito lang naman siya, wala naman siyang nood siya ng T V, diyan may T V, dalawa, naka-aircon siya.
Mm. Yeah.
<chuckles> May kakuwentuhan siya. Pagka
Ano yung possible na pwede niyang maging trabaho dito, Kap?
Dito sa stay lang siya urong-urong lang siya ng mga pinagkapehan, gano'n.
Ah, okay.
Hindi, wala namang gaanong lilinisin dito, ma masikip lang naman.
Mm. Yung pagmamap o ganun.
Yung gano'n, may naglilinis naman kaya lang hindi bibigyan din natin ng task para hindi nainip.
Oo.
Ah, para may para may nakakausap siya, 'di ba, marami namang tao dito kaya makakausap at makakausap siya.
Oo.
Kuwento-kuwentuhan gano'n, eh, baka sakaling maka-recover.
Yun. Medyo nakampante na yung ano ko, kaTechRam. Medyo nawala na yung konting kalungkutan natin.
Sinabi ko na dati, pagka ako walang pagkain si ano ron, napupunta yun dito. Hindi mo nagpupunta rito. Dati, naglalakad-lakad dito yun.
Hmm. Oo.
Hindi ko na nakikita ang lalakad niya.
Oo.
Dati, napapansin ko dito, lalakad-lakad.
Hmm.
Ngayon, hindi ko na nakikita. Nagkukulong ata sa bahay.
Napaka-bless po nung barangay na 'to, meron silang napakabuting ama at napakagwapo pa.
Okay na, sir?
Um, ano po, eh, napakaganda po ng offer ni Kap eh, kaso si Kuya Kitang ano po eh, sabi ko pa-assess muna natin dun.
Sa, sa ano, kay Sir Jerby.
Oo, kung anong magiging, ah, magiging anong desisyon.
Decision nung, nung City Hall.
Oo. Pero para sa'kin yung gusto po ni Kap na maging parang makasama siya dito. Tapos sabi nga ni Kap siya na magpapainom ng gamot kung ano.
Dito, oo. Oh, pagka, oo, oh, dinadala sa barangay.
Dala sa barangay? Pwede, pwede.
Hmm.
Para, para may ka-partner yung ano.
Meron din ako, meron din sir akong isang nagsasalita dyan.
May ka-partner, may ka-partner tayo, may ka-partner
Alaga rin namin.
Ah.
kami.
Pag ano sir, kinukuha namin para ginagawa namin para nalilibang.
Hmm, buti ho sa pag-alaga sa ano ano?
Hmm.
Para nalilibang.
Ang galing ni sir. Thank you sir.
Para na, meron kami siya isa sir ay nagsasalita po sa mag-isa.
Senior.
Hmm.
Nagsasalita naman siya.
Ayan, salita-salita pag nakakain, oh, salita siya ng salita mag-isa.
Senior. Oo, diyan niyo lang ho na ano, nakuha?
Ginawa namin tauhan sa barangay.
Hmm, maganda po yun.
Para malibang siya.
Kap, paano, maraming salamat po.
Para ano.
Ngayon pa lang po, ano na, yung laman ng puso ko talagang nagsisimigaw sa kaligayahan, Kap, sa plano
Sige po.
Sir.
po niyo kay Kuya Kerby. Thank you po ah.
Sige po.
Thank you.
Okay na po.
Ma'am, thank you po. Tara, lagay ko lang tong mic. Ang galing ni Kap eh, no?
Opo.
Hindi ko inaasahan na gano'n ang magiging ano niya sa Kuya Kerby natin ah.
Pwede naman talaga siya dito eh. Malilibang siya dito eh.
Hmm.
Tapos yun lang ang bahay nila. Oh.
Oo. Maaga pa naman mahabol natin yung nalungkot ka, no?
Po.
Ako din nalungkot nung ano eh, na parang dadalhin siya sa isang ano.
Ah,
Kilala pala ni Kuya ano natin, ni Kuya Kate, yung ating uh, pupuntahan no kaTechRam. Um, dito tayo papasok, Kuya Kate.
Opo.
Wala yatang N. Ah, yun pala, pwedeng bumaba sa taas.
Kuya Kate, kwento mo sa kanila yung ano yung napag-usapan sa loob.
Po. Yun nga po, kailangan po ng uh, maipilit sa, sa paggagamot na sabi po ng tao po ng pinuntahan po natin.
Mm.
Eh di po kara po basta-basta ipapasok po sa rehab na wala pong kaso.
Mm.
At saka po, kung makausap po ng si Sir Jerby kung paano po mas iba po pong paraan para po mai maipasok po sa rehab.
Kaya mo yan. Huwag kang mawalan ng ano. Hindi mo narinig si Cap, sabi niya, kailangan talagang ano yan, ah, pag ano, extra effort. Sabi niya ganun, di ba?
Na,
Kailangan natin pagtulungan. Sabi niya ganun. Kasi wala nga yung mama at papa niya na. Kaya siya yung magsisilbing ano niya na. Si Cap. Mag-okay din yan, Kuya Kate. Huwag kang susuko. Huwag mong sukuan yung kapatid mo. Tayo hindi natin mababago. Pero si God kaya niyang baguhin yan.
opo.
Kaya lagi mong ipag-pray. Minsan kaya dumadaan lang din yung ganyan dahil pinapatibay ka lang bilang ikaw yung tumatayong tatay.
Opo.
Kumain na kaya yun?
Pinapakuha po kayo Mari mo yun eh.
Pero dapat talaga kumain lang yung maabutan mo siya ng ulam at saka kanin man lang.
Naabutan ko po.
Inaano mo kasi yung parang hanggang kailan ko ba ito gagawin? Ganon. Parang hindi mo na, yung gusto mo mang, parang yun nga, sabi mo nga ayaw mo nang babyhin, ganon.
Opo. Eh kapag po lagi ko pong ako po bumibili ng kakainin niya, eh baka po masanay pong gano'n.
Hmm. Sacrifice eh, no? Kailangan talaga sacrifice. Hmm, ito na lang kuya.
Ah, first ka pa. Ano? Ano?
Balita mo na.
Ano nangyari?
Ang naus- ang nakausap po namin, tao, assistant po ni Sir Jerby.
Oh.
Hindi po daw ma-admit po daw sa rehab, kaya po wala pong kaso.
Walang kaso.
Sir, mer merienda tayo.
Nasa labas, nasa loob, yun po. Malamig, mainit yan. Ayun,
Ay, pasok tayo para hindi maingay.
baka ano, ayun, may mga ano ron, no? May mga cup doon, no? Ayun, no, cup, oh.
Hello, A one. Hello po.
Kumain ka, kumain ka, kumain ka.
Yeah.
Ay, ayun, no, ay, palis.
Sir.
Halika dito. Halika dito, dito. Sa tabi ko. Ano nangyayari, sir? Ah, kids ka lang.
Oo.
Pinatawag ka ni Kap.
Ah?
Huwag ka na yung kap.
Ay, okay po.
Gusto mo ba akong makasama?
Ay, pagkain ah.
Kumain na.
Hello po.
Gusto mo akong makasama dito?
No, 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 no.
Lagi tayo maglalaro.
No, oo nga.
Ah, mag-aano tayo mo.
Kuya Kerby, dito ka.
Pareha. Ha?
Dito ka. Kay Kap.
Ay, hello po.
Gabi, kumusta?
Okay lang po.
Natawag kita kasi kulang ako rito ng tao, eh.
I'm...
Pwede ka bang puma- ano rito?
Hindi, hindi po. I'm busy po eh.
Ha?
I I'm all be...
Wala, wala ka namang gagawin, eh.
Hindi, busy po ako.
Wala ka namang gagawin.
I'm in out. Hindi, busy po ako. Hindi po ako pwede dito mag-service.
Ha?
I'm in service po.
Hindi, sabihin na hindi ka naman, wala ka namang gagawin. Eh, ilan ka lang naman, ha? Huwag lang kang ginagawa, punta ka rito.
Ah, apo. Apo, yun po. Ano.
Ha? Ano lang. Kawas na kayo. Kumain, kumain ka muna. Kumain ka muna.
Ay, thank you. Kain po kayo. Hello po, Kuya August.
Kumain ka ng umagahan?
Ay, ay, kumain ka muna.
Dami aramin po.
Kumain ka ng umagahan?
Ah, hindi, hindi po.
Tanghalian.
I mean, okay. Ah, ano eh, hindi pa po.
Ay, ay, bus, ay, muna. Kumain ka muna, sige. Habang kukwentuhan tayo.
Hindi, wala. Ano
Ano ba ginagawa mo sa inyo?
I'm out. Ah, I'm, I'm me po. And, ando lang po ako sa bahay namin eh.
Hmm. Kaya punta ka rito para ah, may kasama kami rito.
Long. Ah, ah po, pwede po.
Ha, okay lang ba sa'yo yun? Ayun lang naman siya, tatawid ko lang ng kalsada eh.
Apo.
Para hindi ka nainip doon. Dito, marami kang makakakwentuhan dito. May pagkain dito, walang problema.
Hmm.
Yes.
Wala kang ginagawa ron. Dito ka para... Pwede ba yan?
Pwede po.
Ayun pala.
Anong oras na po ba? Mga twenty-six na po ako.
Alas tres medyo na. three thirty. Ito na lang, ha? Samahan mo ako dito. Wala akong kasama rito.
<laughs>
Wala akong nautos-utosan ba pagka ano. O bahala sa'yo rito.
Hmm. Mm, mm.
Pwede ka rin matulog dito paggabi.
Yes, ah.
May aircon ka pa rito. May T V. Cable.
Ah po.
Ay, si alagi lang dito, si Getty, eh, makakasama mo rito.
Kamay po. Okay.
Okay ba sa'yo yan?
Mm. Kumain naman ako.
Okay lang magsisimula. Mamaya, ngayon na.
<laughs> Ah po.
Ha?
Ah po. <laughs>
Sino naglalaba ng damit mo ron?
Nalahat po ako.
Sino naglalaba ng damit mo?
Ako po, ako po.
Oh, ano pala maglaba eh.
Mm.
Gusto mo pa? Kukuha kita. Gusto mo pa?
Huwag na, huwag na. Sige, sige. <laughs>
Ito.
Ay, meron pa, meron pa.
Ayun pala.
Mm.
Kumain ka lang, kumain.
Saging, oh, sarap saging.
Mm.
Hinog. Oh, buwan mo.
Sige po, thank you po. Ay, ako mag-ano. Ay, kumain ako. Mm. Ayun. Ayun. Po. Nakain po ako ah. Ay, ito niyo po. Mm.
Makakain ka eh, kaya ng kain.
Ayun pa, kainin niyo pa yun.
Hmm.
Kape po niyo.
Wow.
Ah.
Thank you po.
Ah, kunin mo, ubusin mo na yung isa.
Ay, thank you po.
Ito, kain ka.